Good morning po, I'm Alma Cenit, uh, D S W D, P D O two, Central Office. Uh, ang pinakasumubok po sa katatagan ko bilang D S W D employee, yung pong nagpunta kami sa Happy Land. At saka doon ko po nakita yung totoong realidad ng buhay at kung paano po ako ka-blessed dahil nandito po ako sa posisyon. Kasi po nilagay ko po yung sarili ko sa mga beneficiary natin na talagang nangangailangan sila. Nakita ko po yung mga bahay nila, kung gaano po ka, uh, hindi po ganun ka, katulad ng tinitirhan ko ngayon. Bilang social work po, gusto ko po talagang makatulong. Makatulong sa kababayan natin, nakarapat dapat po talaga. Napakasarap po. Napakasarap po ng pakiramdam. Kagaya nga po ng sinasabi ko, kahit ngayon po nagre-redeem na po yung ating mga beneficiary, lagi ko pong sinasabi sa kanila na wag po tayong magkagulo, wag po tayong mag-away-away. Ito po ay para sa inyo. Hindi po kami maghihirap ng mga taga D S W D na hanapin kayo upang pasawalang bahala po yung mga benepisyo na dapat ay para sa kanila. For feeling po kasi pag nakatulong ka, napakasarap po sa pakiramdam na yung mga tao lumalabas nakangiti. Mahal ko po ang trabaho ko, unang-una po, yung pagtulong. At kung gaano po, nakikita ko po yung saya sa ngiti ng mga taong natutulungan natin, nabibigyan natin ng benepisyo. Yun po ang nagpapamahal sa trabaho ko. Yun po ang pinakamahalaga sa akin, nakakatulong tayo. Isa po yun sa mga pangarap ko, ang makatulong sa kababayan natin. Hindi po, na, hindi po dahil sa ano, kung ano pa man, para po sa kanila po ang programa. Ako si Alma, isang D S W D, Angel in Red Vest, naglilingkod ng may extra love at extra care. Ginagawa ang lahat mula sa puso.